Yo, what up mga kapare ko? So ayun mga kapare ko, gumana yung ginawa natin. Dahil kay Paul G G. Sige, mag-subscribe na kayo sa kanyang page mga guys. Kay Paul G G ko to nagawa mga guys sa ano, um, invento niya lang din. Niya lang din. Basta ginawa niya lang to, ano, walang tutorial, siya yung siya, siya, siya lang yung gumawa nito guys. So ayun, gumana naman guys, no. Ayun, may nakuha nga tayong totem dito mga kapare ko eh. Asan na yan? Buti na lang ito mga kapare ko, may nakuha tayong totem. Tanan, ang ganda talaga mga kapare ko ay. Na ano, na-excite talaga ako. Ano, matapos yun, kala ko hindi gagana mga kapare ko eh. Ang tanong, gumana. Ayun, nakakuha tayo ng totem sa ating hardcore with a six hundred forty-three days. So ayun mga kapare ko, gagawa tayo ulit ng panibagong video sa ating page dito sa YouTube. Tapos ano, pag naayos na yung C P ko na ano, bago mga kapare ko eh. Nasira kasi yung L C D nun, nag-crack. Pagka ano, basta pagka ayos nun mga kapare ko eh, doon ako maglalaro ng Minecraft, i-transfer ko tong world ko, tapos magre-record ako, mag ano, magla-live ako dito sa YouTube mga kapare ko eh. Sige, manood na kayo mga pak-, mga kapare ko eh. Salamat. Salamat mga kapare ko eh. Basta salamat. Basta bahala na kayo dyan. Salamat. Thank you for watching.